Dark Hours with Chris.
Isang liham ang natanggap namin mula sa isang matandang babae sa Rizal. Ayon sa kanya, hindi lang daw basta alamat ang tikbalang. Isa itong nilalang na naninirahan sa mga lugar na ating inaakalang ligtas. Kagubatan, gulod, at kabundukan. Ang kanyang kwento ay nangyari raw noong siya'y dalaga pa. Isa itong karanasang hindi niya kailanman malilimutan. At gusto niyang ibahagi sa atin ngayon. Ngunit babala, hindi ito kwentong pambata. Ito ay kwento ng isang engkwentrong maaaring totoo at maaaring mangyari rin sa iyo. Dear Miss Chris, magandang araw po sa inyo. Isa po akong matandang babae na lumaki at tumanda na dito sa barangay naming Santa Elena. Marami na po akong karanasan sa mga hindi maipaliwanag na bagay. Pero isa sa mga hindi ko makalimutan ay ang nangyari noong ako'y dalaga pa, sa gulod na tinatawag naming burol ng Kalumpit. Noon pa man ay kinatatakutan ng lugar na iyon dahil daw may nilalang na nakatira roon, isang tikbalang. Hindi ko po ito kwento lang na narinig. Nangyari ito mismo sa akin. Taong nineteen seventy-eight, labing walong taong gulang ako noon. Masipag akong tumulong sa nanay ko sa bukid, lalo na sa tuwing tag-ani. Ang bahay namin ay nasa paanan ng gulod, isang masukal na bahagi ng bundok na may matandang punong kalumpit sa tuktok. Ayon sa matatanda, walang dapat umakyat doon sa dapit hapon, lalo na't mag-isa. Sabi nila, doon daw nagpupugad ang tikbalang na tagabantay ng bundok. Pero may mga kabataan sa amin na matitigas ang ulo. Isa na ako roon. Isang hapon ng Mayo, nagkayayaan kaming magkakaibigan na mamitas ng wild berries sa itaas ng gulod. Hindi kami nagpapaalam dahil siguradong hindi kami papayagan. Alas tres pa lang ng hapon nang magsimulang umakyat si Nalita, Mario, ako at ang kasintahan kong si Elias. Habang paakyat, pakiramdam ko'y may matang nakatitig sa amin. Hindi ko yun sinabi sa kanila, ayokong magmukhang duwag. Pagdating namin sa gitna ng gulod, nagsimulang lumamig ang hangin kahit tirik na tirik pa ang araw. Napansin kong nag-iiba ang anyo ng paligid. Ang mga puno'y parang yumuyuko sa amin at ang mga anino'y tila humahaba. Biglang tumigil sa paglalakad si Mario.
Naririnig niyo ba yun?
Tanong niya. Lahat kami natahimik. Isang malalim, pigil na halakhak ang sumingaw mula sa kagubatan.
Parang tawanan ng isang hayop na pilit nagpapakatao. Tumayo ang balahibo ko sa batok. Tumitig si Elias sa akin. Hawak ang aking kamay. Ano yun? Tanong ko. Mahina ang tinig.
Hayop lang yun.
Sagot ni Elias, pero kita sa mukha niya na hindi siya kumbinsido. Nang paakyat na kami, muli napansin naming pabalik-balik kami sa parehong punong may hiwang hugis krus. Nakailang ikot na kami, ngunit hindi pa rin kami makalampas.
Hindi ba't nadaanan na natin to?
Tanong ni Lita, nanginginig na ang tinig. Nagdesisyon si Elias na mag-iwan ng piraso ng pulang panyo sa isang sanga. Pero makalipas ang limang minuto ng paglalakad, naroon na naman ang pulang panyong yun. Hindi kami makaalis. Biglang lumamig ang paligid. Napuno ng hamog ang daan. Nagsimulang umiyak si Lita at si Mario naman ay parang wala na sa sarili. Bigla na lang tumakbo papasok sa masukal na bahagi ng gubat. Sumigaw kami, tinawag siya. Pero parang nalunod sa hangin ang aming boses.
Bumalik ka, Mario.
Sigaw ni Elias. Hindi na namin siya nakita muli. Habang kami natataranta, napansin kong may isang nilalang na dahan-dahang lumalabas mula sa likod ng puno ng kalumpit. Ang katawan nito ay tulad ng tao. Matangkad, payat, pero ang ulo niya ay parang sa kabayo. Mahabang mukha, may itim na buhok at mapula ang mga mata. Tikbalang. Hindi siya agad gumalaw. Nakatingin lang siya sa amin. Walang emosyon. Ang mga mata niya ay parang sinusuri kami. Parang naghahanap kung sino ang susunod niyang bibiktimahin.
Huwag kayong kikibo.
Bulong ni Elias.
Huwag niyong titigan sa mata.
Pero huli na. Napatingin ako sa kanya. Isang iglap lang. Biglang nag-iba ang paligid. Hindi ko nakasama sina Elias at Lita. Nasa gitna na ako ng kakahuyan. Mag-isa. Parang lumipat ako sa ibang dimensyon. Lahat ng bagay ay baliktad. Ang langit ay nasa ilalim at ang lupa ay nasa itaas. Ang mga puno'y nakataob at ang ilog ay umaagos pataas. Sa gitna ng lugar na yun, naroon ang tikbalang. Nakaupo siya sa isang malaking batong hugis trono. Tila isa siyang hari ng mundong yun.
Hindi ka dapat pumunta rito.
Sabi niya. Ang boses niya ay malalim at parang dalawang tao na nagsasalita ng sabay.
Anong gusto mo?
Tanong ko.
May kinuha akong kasama mo, kapalit mo.
Itinuro niya ang isang ulap ng usok kung saan unti-unting lumilitaw ang mukha ni Mario. Namumutla, walang buhay.
Bakit?
Nanginginig kong tanong.
Para malaman ng mga tao na hindi basta-basta ang lupain ko. Kailangan alaala. Isang alaala ng takot.
Isinara ko ang mga mata ko at nagdasal. Paulit-ulit akong nagdasal ng Ama namin, kahit pa nanginginig na ang buong katawan ko. Hindi ko na alam kung ilang minuto o oras akong nakaluhod. Basta bigla na lang nagbago ang ihip ng hangin. Narinig ko ang boses ni Elias mula sa malayo.
Viring, Viring!
Dumilat ako. Naroon na ako sa paanan ng gulod. Si Elias ay sugatan. Hawak-hawak ako. At si Lita ay nakalupasay sa lupa. Umiiyak. Wala na si Mario. Pag-uwi namin sa baryo, nagsumbong kami sa mga matatanda. Dinala kami sa albularyo at pinausukan. Ayon sa matanda, sinadyang lituhin kami ng tikbalang dahil napasok namin ang kanyang teritoryo ng walang paalam. Ang isa naming kasama, si Mario, ay naging alay. Mula noon, wala nang umakyat sa gulod ng kalumpit. Pinabakuran ito ng mga tao. Ang mga batang gaya namin ay lumaking takot na takot sa nilalang ng kagubatan. Ngayon matanda na ako. Pero bawat dapit hapon, naririnig ko pa rin ang yabag ng kabayo sa itaas ng gulod. Minsan, may mga ligaw na boses. At minsan, nararamdaman kong may nakatitig pa rin sa akin mula sa kadiliman ng mga punong kalumpit. Isang paalala mula kay Aling Viring. Huwag basta-basta pumapasok sa kagubatan kung hindi mo naiintindihan ang mundong iyong tinatapakan. Hindi lahat ng nilalang ay nakikita ng mata. Ang tikbalang ay totoo. At minsan, kapag masyado kang matapang, ikaw mismo ang pipiliin niyang sunod na bisita. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano nga ba talaga ang nangyari kay Mario. At kung totoo nga bang nakabalik si Aling Viring mula sa mundo ng tikbalang, o isang anino na lang siya ng dating sarili. Sa mga baryo ng Pilipinas, may mga lugar na hindi basta-basta pinapasok. Hindi dahil sa alamat, kundi dahil may mga nilalang doon na ayaw mabulabog. Kaya kung mapadaan ka sa isang gulod na walang landas, o sa isang punong kalumpit na tila laging nababalutan ng hamog, lumiko ka na lang, baka may mga matang nakatingin na pala sa'yo mula sa dilim. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Marami pa tayong mga kwentong kakikilabutan at hindi mo malilimutan. Hanggang sa muli, mag-ingat ka, baka ang susunod na kwento ay sayo na pala.
Dark Hours with Chris.